Ipon na magtubig guys. Sa isang linggo, isang beses kami lang magpa mag ano ng tubig, magbukas ng tubig dahil lalagay namin dito sa drum. Yun na ano yung ano namin, mga hose, may singaw yata kasi kahit in, hindi inano, hindi ginagamit, tuloy-tuloy yung tagas. Kaya nagpuno kami tubig dito. Alam, ano. Yan ang ginagawa namin para hindi, kasi tingnan namin kung magkano yung bayaran namin ngayon sa ngayon nga buwan. Ngayon nga buwan na lang yung titingnan namin na bayaran. Hindi makaya yung laki ng bayaran. Wala pang mga trabaho ngayon, tag-init ngayon guys. Hirap manap ng panggastos. Sa tindi ng tag-init ngayon guys, yung niyog nang uh, ano yung mga dahon, no? Yan, no? Ang mga tanim namin guys, nangasira yung tanim namin. Lalo na yun sa tag-init guys, ganito yung pormas tanim namin dito.
Yung niyog, ano ding dahon, sira. Kapaya, isa lang ang bunga, nang liit yung mga dahon. Yun. Malaki talagang diferensya sa tag-init guys at saka sa tag-ulan. Sa tag-ulan, makakita ka ng magandang dahon sa mga tanim. Tulad yan o, walang dahon. Pero pag tag-ulan guys, makapal yung mga dahon sa mga saging dito. Yung niyog. Yeah. Sobrang tagal din yung tag-init guys. Limang buwan na yata yung street na wala talagang ulan dito. Tuyong-tuyo yung mga tanim. Sinisip-sip yata yung tubig sa ano guys, sa tag-init. Kaya, kaya may mga leak yung mga hose namin. Kaya pinapatay namin palagi. Bukas lang mi tuwing linggo lang. Bukas kami para magkaroon ng tubig. Para medyo makatipid naman kung dito sa mga hose yung ano. Nagbabayad lang kami sa walang gamit guys. Kaya mas maganda na lang patayin.